Nay. Ito guys, may lumpia lang nanay, mainit pa. Buy one take one. May libre ka pang isa. Saan ka pa? Tatlo twenty, buy one take one.
Buy one
Oh, ito pansit din. Ah, ano Sarge? Buy one take two?
Buy one, buy one take two yan, buy one.
Oh, sarap. Guys, yan si nanay guys, oh, si tatay. Kay, tay, bakit naging buy one take, oh, take two yung ano mo?
Tatlo twenty.
Ha?
Eh, hindi. twenty, oh, may libre ka isa. Pag binili mo tatlo.
Oh, isipin mo. Ganito sila ka ano guys, ano lang.
Promo eh.
Tawag yan. Presyong ano lang, presyong pang kaya ano lang, pang pangkababayan lang talaga. Hmm, kita mo naman, di ba? May palamig. Bibili ka ng dalawang pisong palamig, pwede. Puno pa yung plastic.
Kasama straw.
Oh, kasama pa straw. Ah, guys. <laughs>
Hello guys. Kita kayo dyan guys. Lagi mo lang kami kinukuha na ng kami.
Ito pa oh.
Nandun na ako nakaraan nata.
Karyoka.
Hoy, yoka pa, oh. Dalawa twenty. Oh, libre. Oh, libre stick, dalawa.
May stick pa.
Oh, oh, kasama pa stick, pwede pang pantoothpick yan. Oh, di ba guys? Oh. Ito masarap guys, mainit pa talaga. Oh. Mamaya makikita nyo sa post ko, ipo, uh, ipopost ko to lahat. Oh, ayun.